Boss! Napano ka, boss?
Kaya naubusan na po ng gas.
Ano, ubusan ng gas? O, sakyan mo na.
Po.
Tulak na kita hanggang doon. Sakyan mo na. Para hindi mo na itulak. Okay na dyan? Ay, saan ka? Diretso? Diretso?
Kuya?
Diretso?
Hindi, dito na po.
O, tara. May panggas ka?
May panggas po ako.
O, saan ka ba ano? Dinadiretso mo?
Pa Magsaysay po ako, nanood po ako karera sa Bataan.
O, may... Tabi ka muna. Papagas mo ba dyan?
Dito na po. Para ano po, hindi na po kayo maabala.
O, tara. O, iuwi mo.
Dito na po. Pagas ko na po.
O, pagas mo dyan. Kung wala kang panggas, pahiram kita sikwenta.
Gago!
May panggas ka, wala?
Meron po, kuya?
Angas pa naman ng motor mo. Kumarera ka, no?
Hindi po.
Uwe.
Pinapang-show ko lang po to.
Ah. May panggas ka naman.
Meron po.
Hindi, nagtataka kasi hindi mo paniliko.
Hindi po kasi kapag niliko ko po, sasayang yung daan.
Ah.
Kaya.
Wala ko, wala kang panggas eh.
Kaya 50 po. Kasi lang kuya.
Bagay, mababa eh, ano? Pogi pa naman ng motor mo. Yung sa may botolan?
Opo. Yung karera po doon.
Oh.
Gagaling ko lang po.
Baka sa ka rin sa kumarera, ha?
Hindi po.
<laughs>
Hindi po ito pang karera.
Ano lang talaga, no?
Saan ka pupunta, kuya?
Hindi, pauwi na ako eh. Kala ko, napano ka? Pa-biyaya ko Pampanga eh. <laughs> Angas ng motor. Angas ng motor. Mauna ka na, sigurado, iwan mo ako eh. Ako, chill chill ride lang ako.
Hindi po kuya, thank you po ulit ah.
Oh, sige, sige. Ingat, ingat. Oo. Maiwan din ako, kaya una ka na. <laughs> Kala ko walang panggas eh. Papahiram. <laughs> Literal na iniwan eh. Gagi mga rider yun. Ganda ng motor niya, nakapedal.